Bago ako bumiyahe, naglaba muna ako.
Sana all.
Lampas 10:30 na. Papunta tayo ngayon sa terminal ng Byron. Yun, time check tayo. 10:48 ngayong gabi. So binabagtas natin ang Monte de Piedad. Hindi tayo nakaabot sa last trip ng Byron papuntang Bangued. So ang option natin ay Partas o Dominion. Papunta tayo ngayon ng Aurora Boulevard. Dumating ako sa terminal ng Dominion Bus Lines around 11:05 PM. Ang pamasahe sa regular bus ng Dominion Bus Lines ay nagkakahalaga ng 800 pesos. And since 11:45 PM pa ang alis ng bus, kumain muna ako saglit. And ito pala ang sasakyan natin, ang Santa Rosa Daewoo BV115 ng Dominion. 11:49 PM nang umalis tayo sa terminal ng Dominion Bus Lines sa Aurora Boulevard, Cubao, Quezon City. Ito pala ang itsura sa video kapag ang nasakyan mong bus ay demolye o hindi naka-air suspension. Masyadong magalaw. Pero huwag ka, hindi ako binigo sa naging performance nito along the expressway. Alas 2:11 ng madaling araw nang madaanan natin ang bayan ng Binalonan na sakop na ng probinsya ng Pangasinan. Spotted nga pala itong bagong Higer KLQ 6127 LA Tourist ni Maria de Leon na pabalik na ng Maynila galing Laoag City, Ilocos Norte.
2:36 AM nang huminto tayo dito sa stopover ng Dominion, ang CJ&D Eatery sa Sison, Pangasinan. Ito na ang stopover sa buong biyahe natin. Bumili ako ng cup noodles sa halagang 50 pesos. Heto at narating na natin ang probinsya ng La Union, 2:57 AM. At ito pala yung Rosario Rotonda. Makikita nyo sa kaliwa ang entry or exit point ng TPLEX Rosario. Dala na rin ng pagod at antok, napagpasyan ko munang matulog sa biyahe. Nagising tayo na nandito na sa Candon City, Ilocos Sur. Nandito na tayo sa Narvacan, Ilocos Sur ng 5:57 ng umaga. Kapag diniretso ang kalsadang ito, papunta na sa mga karatig bayan ng Ilocos Sur at Ilocos Norte. Since papunta tayo ng Bangued, tayo ay kakanan sa Narvacan Bangued Road. Since first time ko lang bumiyahe patungong Abra, hindi ko maiwasang mamangha nang madaanan namin ang sigsag ng Narvacan Bangued Road. 6:36 AM nang marating namin ang kabisera ng Abra, ang bayan ng Bangued. Dito na rin kami nagsihanda para sa aming pagbaba sa bus. Sa panulukan ng Torrijos Street at Santiago Street matatagpuan ang bus terminal ng Dominion Bus Lines dito sa Bangued, Abra. Nandito nga pala yung mga VIP bus class ng Dominion Bus Lines, isang Golden Dragon Navigator at dalawang Golden Dragon Triumph. After 6 hours and 54 minutes sa biyahe, dumating tayo sa Bangued, Abra ng 6:43 AM. Legit, napakabilis ng bus na nasakyan natin. Yan, siya si... Pangalan niyo po, sir?
Jesse.
Yan, si Sir Jesse. May dala ng Dominion Bus Lines 888. Ayan ba? Narito ang ilang tagpo sa terminal ng Dominion Bus Lines dito sa Bangued, Abra.
A few moments later.
Hello po, magandang umaga po sa inyo lahat. Kasalukuyan po tayo nandito sa bayan ng Bangued, probinsya ng Abra. Ito yung unang pagkakataon na namasyal tayo dito sa Abra. Ayun, kasalukuyan tayong umaakyat papunta mismo sa Victoria Park. Medyo matarik pala to. Pero yung view, tingnan niyo yung view. Ayan. Ganda, di ba?
Malakay pa'y taon. Ha? Ito nakarayan ti inom ko ti Emperador. Pampaimas namin ti kurog. Ah, Emperador. Emperador. Emperador, kalkalayngan na.
Hello po ulit, magandang umaga po. Nandito po tayo ngayon mismo sa pinakatuktok o pinaka-peak ng Victoria Park dito sa bayan ng Bangued, probinsya ng Abra. Ayan. Ang ganda pala dito sa Abra. Ayan, oh. Ganda ng tanawin dito. Maganda pagmasdan. Andito tayo ngayon sa isang grotto. Ayan. Pababa na po tayo ng Victoria Park at papunta naman po tayo sa terminal ng Viron. Viron ba o Viron Transit na nandito rin sa Bangued. Magkalapit lang po sila actually ng terminal naman ng Dominion po. So yan po ang sasakyan natin pabalik ng Cubao po. Matatagpuan sa V. Manzano Street, corner Ilocos Sur Abra Road, ang terminal ng Viron or Viron Transit dito sa Bangued, Abra. By the way, 880 pesos ang pamasahe mula Bangued, Abra pabalik ng Cubao. Ang oras ng first trip ng Viron ay mamaya pang 1:30 PM. So since alas 9 pa lang naman ng umaga, maglilibot muna tayo dito sa bayan ng Bangued po. Ito na po yung sentro ng Bangued sa Abra.
Malapit na tayo sa terminal ng Partas. Yan, natatanaw na natin yung malaking karatula na Partas. Matatagpuan sa Abra Kalinga Road, Barangay Patucanay, ang terminal ng Partas sa Bangued, Abra. Ang oras po ngayon ay 10:24 ng umaga. Papunta tayo sa isang tulay at yun ang Calaba Bridge. Legit, sobrang init dito. Mas mainit pa yata dito kumpara sa Metro Manila. Tingnan niyo yung balat ko. Kanina pa tayo naglalakad.
A few moments later.
Tanaw na natin yung tulay ng Calaba na sakop pa rin ng bayan ng Bangued, probinsya ng Abra. Grabe ang init. Humigit kumulang isang oras yata tayo naglakad mula doon sa terminal ng Partas. Nasakop pa rin ng bayan ng Bangued. Hanggang sa marating natin ito. Magte-tricycle tayo pabalik ng sentro. Hindi ko na kaya. Binabagtas na natin ang tulay ng Calaba. Grabe, mahaba din pala ito. Pero bawi naman sa ganda ng view. Ayan. Sarap maligo. Ito yung Lagben River. Ayan. Pag diniretso mo yan, papunta na po sa kabilang bayan ng La Paz. Sakop pa rin ng probinsya ng Abra. Ayan. Pabalik na tayo ng sentro ng Bangued. Ayan. Kinabahan ako kasi may dalawang truck na dumaan kanina. Ramdaman ko kasi na tila umuuga ang tulay. Dito nga pala nagtanghalian at ito ang napili kong kainin. Time check po, 11:47. Magtatanghali na, mag alas 12 na. So, pabalik na tayo ng terminal ng Viron. Ayan. Viron o Byron Terminal. Kakagising ko lang sa mga oras na ito. Maaga kasi ako nakabalik sa terminal ng Byron kaya napagpasyan ko munang matulog dahil isang oras pa naman ang pagitan bago ang alis ng sasakyan natin bus pabalik ng Cubao. At ito naman ang sasakyan natin pabalik ng Cubao, ang Hino RK ng Byron Transit. 1:33 ng hapon nang umalis ang sinasakyan nating bus.
Alas 5:04 ng hapon nang dumaan tayo sa terminal ng Byron dito sa Barangay Lingsat, San Fernando, La Union upang magbaba at magsakay ng mga pasahero. Narito ang ilang pitik ko sa terminal nila. Pagsapit ng bayan ng Aringay, dito na ako nakaramdam ng gutom sa biyahe. Sa wakas, nakapag-stopover na rin. Ito nga pala ang stopover ng Byron Transit dito sa Pozorrubio, Pangasinan. Sa mga sumunod na tagpo, hindi na rin ako nag-video pa dahil na rin sa pagod at kailangan ko na magpahinga dahil may pasok sa trabaho kinabukasan. Sa SCTEX Concepcion Tarlac nag-exit ang bus. Dumating kami sa Cubao mag alas 12 ng hating gabi. Tumagal ang biyahe ng 11 hours, mas matagal kumpara sa night trip. Ito lang ang pasalubong na nabili ko sa Bangued Abra. Kung nakaabot ka sa dulo ng video na ito, maraming salamat kabiyahe. Up next, papasukin natin ang isa sa mga bagong Higer V12 ng